Kamusta mga ka-hunter? Ang video ngayon ay nakatuon para sa pamilyang Freecss. Marami sa mga taga-subaybay ang nagre-request na pag-usapan ang tungkol sa maalamat na karakter na si Don Freecss. At ito nga ang dahilan kung bakit nakatuon sa kanya ang video na ito. Siya nga ba ay tinutuklasan pa din ng ibang bahagi ng kontinente o natapos na ang kanyang paglalakbay nang humarap siya sa isang malaking banta? Nakilala ba siya ni Sig Zoldyck o isa sa mga mahusay na hunter si Don Freecss dati? Ano ang antas ng kanyang lakas at siya ba ang pinakamalakas na hunter? Siya ba ay ama o lolo ni Ging Freecss? Marami pang katanungan patungkol kay Don Freecss at ngayon sasagutin ko ito at sasabihin ko sa inyo ang aking personal na opinion. Marami na ding nakakaalam kung sino si Don Freecss, ngunit dahil ang fanbase ng Hunter x Hunter ay lumalaki nitong mga nagdaang araw at ang mga nakakarami ay nagsimulang magbasa ng manga sa kauna-unahang pagkakataon. Mas mabuti kung magpapakilala ako ng maikli kung sino ang hunter na ito na nagngangalang Don Freecss. At ang mga bagay na malalaman nyo maya-maya na masisiguro kung sino nga siya. Kapag naririnig mo ang Zoldyck, unang bagay na pumapasok sa iyong isipan ay ang pagpatay. Pamilya ng mga asasin, madilim na tema, immune sa lason at karamihan sa miyembro ng pamilya ay ginagalang. Ngunit kapag naririnig mo ang Freecss, naiisip mo ay mga nakakapagpaamo ng hayop at nakikisama sa kalikasan. Ang pamilya na may mga kakatuwa kung mag-isip na tao na may kakayahang gawin ang lahat. Mga taong maaaring maging walang ingat at umunlad sa imposible at sa parehong oras makakuha ng malakas na pagkakaibigan. Si Don Freecss ay tiyak na isa sa mga lolo ni Ging Freecss. Masasabi natin na ang namana ni Ging at Gon ay walang ingat sa kaisipan mula sa kanya. Maraming halimbawa na naglalarawan kung paano walang ingat ang Freecss. Silang lahat ay tinawag na baliw mula sa ibang tauhan. Simulan natin sa pinakabata, si Gon Freecss. Handa siyang isakripisyo ang isang braso niya para lang maabot sa isang shot si Genthru. At hindi pinapansin ang lahat ng pinagawa ni Bisque. Siya ay makasarili, sumubok ng isang plano kahit alam niyang siya ay mapuputulan ng braso. Sinabi ni Genthru na baliw ang batang ito. Dahil siyempre, walang makakaisip na isakripisyo ang kanilang braso upang magkaroon ng isang atake na hindi naman tiyak sa kanyang panalo.
Gumamit din si Gon ng pinakamapanganib na paghihigpit upang makapaghiganti sa kaibigan. Handa siyang isakripisyo ang kanyang nen para sa kabutihan at ang kanyang buhay para kay Kite. Ni hindi niya iniisip ang tungkol sa kanyang malaking pangarap na makita ang kanyang ama, ni tungkol sa kanyang tiyahin, si Mito, o tungkol sa kanyang kaibigan na si Killua, na lagi nandyan para sa kanya at protektahan siya sa buong panahong ito. Ito ay isang katibayan na ang Freecss ay may kakayahang gawin ang lahat gaano man ito kapanganib. At ang isa pang Freecss, si Ging Freecss. Iniwan ni Ging Freecss ang kanyang hunter license kay Kite at nahulog ito mula sa kanya nang inililigtas niya si Gon mula sa oso, na nangangahulugang nawala ang kanyang lisensya kung hindi ito kinuha ni Gon. Ang lisensya ng hunter ay isang mahalagang bagay para sa isang hunter. Ngunit walang pakialam si Ging nang ibalik ito sa kanya ni Gon. Napaka-normal ng kanyang reaksyon na parang wala itong kahulugan sa kanya. Mas mataas ang layunin niya at walang pakialam sa isang lisensya. Gumastos din si Ging ng tone-toneladang pera para lamang makuha ang posisyon ni Pariston sa koponan ni Beyond at upang kunin ang kanyang aprobang verbal. At kahit ang apat na mata na hunter na iyon ay nagulat sa pag-iisip ni Ging nung nakikipaglaro siya sa mga Zodiac. Gayunpaman, ang pinakawalang ingat na ginawa niya ay ang hamon na inilagay niya ang kanyang sarili papunta dito upang matuklasan ang Dark Continent sa tulong ni Beyond at upang itigil ang panggugulo ni Pariston. At lahat ito ay sobrang kasiyahan lang para sa kanya. Ang Zodiac, matapos silang mapatalsik ng kompetisyon na si Beyond ay sabik na suriin at nagtanong ang ahas. Sinabi niya, mayroon bang nag-iisip tulad ni Beyond tungkol sa bagong mundo? Isa sa mga Zodiac ay sumagot na ang isang tao lamang na baliw ang mag-iisip nito. At pagkatapos ay ipinakita sa atin ni Togashi si Ging. Nangangahulugang ito na kahit na ang mga Zodiac ay sinaalang-alang si Ging bilang nag-iisa lamang, individual sa kanila na mayroong walang pag-iingat sa pag-iisip. Maraming mga halimbawa na nagpapakita ng walang kabuluhan ni Ging. Siya mismo ang nagsabi, si Gon, na habang nakikinig siya sa kanyang recording, gumawa siya ng mga nakakatuwang bagay. At ang ikatlo na Freecss sa kwento ay ang tatay ni Ging. Ang tauhang ito ay napag-usapan lamang mula kay Tia Mito sa chapter sixty-five. Hindi siya maaaring maging si Don Freecss sa maraming kadahilanan. Natuklasan ni Don Freecss ang kontinente ng higit sa tatlong dekada na nangangahulugan ang kanyang tunay na edad ay higit sa tatlong daang taon na nagsasabi na hindi siya ang ama ni Ging.
Pinag-uusapan ni Tia Mito ang tungkol sa ama ni Ging na parang kilala siya dati. Sinabi niya na wala siya sa isang hunter mission. Ito ay nagpapakita na alam niya ang tungkol sa ama ni Ging. Subalit, kung kilala niya si Don Freecss, malamang alam niya din ang tungkol sa madilim na kontinente at ang libro. Ngunit siya ay walang alam tungkol dito. Kung gayon, halos imposible malaman kung sino siya o nasaan siya. Eksaktong katulad ni Sig Zoldyck. Buhay ba siya o hindi? Sapagkat walang katibayan na magpapahiwatig sa iyo, maging ang kanyang pangalan, hindi ito ipinakita. Ngunit inaasahan kong mayroon siyang pangalan na may tatlong titik lamang at nagtatapos ito sa letrang N. Ito rin ang parehong bagay na ginawa ni Togashi sa mga anak ni Silva na nasa gitna nila ang L. Mayroong dalawang mahahalagang bagay sa sinasabi ni Mito na nawala siya sa isang hunter mission. Unang bagay na pumasok sa ating isipan kapag naririnig natin ang ganitong bagay ay ang paglalakbay sa madilim na kontinente. Ngunit maaari ding ibang mga paglalakbay iyon. Lahat ng bagay ay posible. Ngunit dahil ito ay taon na mula nang siya ay nawala at hindi na bumalik, kung gayon, tiyak na nauugnay ito sa madilim na kontinente. Maaaring ito ang parehong paglalakbay na inorganisa ni Beyond Netero. Hindi sigurado, ngunit pangalawang bagay ay ang salitang hunter. Ito ay isang katibayan na ang ama ni Ging ay hindi isang ordinaryong tao. Siya ay tiyak na isang hunter din na nangangahulugang nakakagamit din siya ng Nen. Ang mga ito ay isang pagpapalagay lamang at sa pag-iisip ni Togashi, maaari itong maging ganap na magkakaiba. Ang susunod ay ang pinakawalang ingat sa kanila, si Don Freecss. Siyempre, nasa ibang level siya. Nalampasan pa niya ang mga limitasyon at nagtagumpay sa kanyang sarili. Sapagkat kung titipunin natin ang lahat ng pahayag mula sa mga karakter ng Hunter x Hunter, kung ang pangunahin o ang mga iba pang karakter tungkol sa Dark Continent, lahat ng pahayag na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang idea kung ano talaga si Don Freecss, at ang titulo na Professional Hunter ay hindi sapat para sa kanya. At ang unang titulo na inilarawan kay Don Freecss ay isang baliw na author ng isang libro. Sinabi ito ng direktor ng International Permit Agency. Sinabi niya na naisip namin na ang misteryosong aklat na ito ay isang guni-guni ng isang baliw na tao. Kapag ang libro ay unang naipublish, ito ay isinaalang-alang bilang isang kathang isip. Ngunit nang natuklasan nila na ang nakakatakot na katotohanan tungkol sa kanilang mundo, ito ay naging isang hindi kathang isip. At ang pangalawang titulo na naglalarawan sa kanya ay mula kay Ging mismo. Pareho silang mga baliw sa bawat panahon para sa tatlong dekada.
May isang lalaki na natuklasan ang Mobius na nag-iisa. Lumikha siya ng mga libro tungkol sa pagtuklas. Ang may akda ng librong ito ay pinangalan ng Don Freecss. Sinabi niya ito ng may tuwa dahil sa totoo lamang isang malaking karangalan na maging isa sa Freecss. Ang kanyang lolo ay nagbigay ng isang benepisyo at isang mahusay na babala sa sangkatauhan at inilagay niya ang kanyang bakas bilang isang hunter sa nakakatakot na lupain. Siyempre, ang paglalarawan ni Ging sa kanyang lolo bilang isang baliw ay isang papuri lamang na parang ipinapakita ni Ging ang kanyang respeto at paghanga sa individual na ito na natuklasan ng nag-iisa ang nakakatakot ang hindi niya nalalaman. Bakit ko nasabi na hinahangaan siya ni Ging? Dahil alam na natin na si Ging ay ipinakita na ang kanyang paghanga kay Pariston, Netero at Cheadle. Palagi niyang hinahangaan ang mga taong walang ingat at may iba't ibang estilo kaysa sa iba. At dito niya inilarawan si Don Freecss bilang isang baliw. Nangangahulugan lamang na hinahangaan niya ang kanyang pag-iisip at ang kanyang estilo sa paghahunting. Sabihin na natin na dahil nagugustuhan ni Ging ang paghahunting mag-isa, si Don ay may parehong estilo. Kung bakit si Don Freecss ay isang malakas at mahusay na karakter. Kung babalikan natin ang pahayag ni Netero na inulat ng mga Zodiac, hindi nila pinansin ang aking babala at iginiit na pumunta sa mga hindi pa natuklasang landas. Sa hindi natuklasan, nangangahulugan ito na si Netero mismo bilang dating pinakamalakas na gumagamit ng Nen at bilang isang maalamat na tauhan, hindi naglalakas loob na pumunta sa mga hindi natuklasang lugar na ito. Tulad ng kung sinasabi niya ang pagkakaroon ng pagkasabik na pumunta sa isang hindi nakarehistro o hindi pa natutuklasan na lugar ay hindi nangangahulugang ito ay isang hamon para sa mga hunter. Nangangahulugan ito ng kamatayan. Gayunpaman, si Don Freecss na nauna nang natuklasan ng lugar na nag-iisa at nalampasan niya ang hindi alam ang lugar ng walang tiyak ng matagumpay. Inilahad ni Isaac Netero na sa bagong mundo mayroon lamang isang malupit na pakikipagsagupa laban sa kalikasan, walang panalo. Isang malinaw na pahayag mula sa kanya at sa isang pagtatapat ng pagkatalo laban sa bangis ng Dark Continent. At syempre, hindi ko binabawasan ang pagiging alamat ni Isaac Netero. Nagpapaliwanag lamang ako kung gaano kapanganib ang lugar na ito na natuklasan ni Don Freecss na nag-iisa. Ipinapakita sa atin ng mga pahayag ni Isaac Netero kung paano naging matalino si Don Freecss. Binibilang niya ang bawat banta, poison gas, pagpatay ng insekto, virus o kakaibang species. Halos lahat ay maaari makapanakit sa Dark Continent. Nagawang mapagtagumpayan ni Don Freecss ang lahat ng ito sa kanyang sariling estilo. Marahil, bibigyan tayo ni Togashi ng isang bagay na ganap na bago sa ibang parte ng Nen.
O mga bagong patakaran tungkol dito na ang ibang mga hunter ay walang alam tungkol dito. Ngunit mayroong ito kay Don Freecss. Ang mga ito ay palagay lamang. Ngunit sigurado ako na siya ang may pinakamalaking N at ang kanyang aura ay napakalakas. Matalim sa pandama, dalubhasa sa kalikasan, mabilis na pagpapaamo sa mga hayop, maaari din siya magkaroon ng ilang pakikipag-ugnay sa magical beast doon. Ito ay common sense para sa isang tao. Gayon din, mayroon siyang isang malakas na willpower. Dahil ito ay sinabi ni Isaac Netero, ang pinakamalakas na gumagamit ng Nen noon, malinaw na may mas malakas ding Nen si Don Freecss. Ang kopya ng libro ni Don Freecss na ibinigay ng direktor kay Steiner, inilalarawan niya ang estado ng tao nang harapin ang banta na ito. Nagkaroon siya ng oras at lakas upang magsulat ng isang libro at ipinaliwanag ang lahat ng mga detalye. Kung ito ay ordinaryong tao lamang, mababaliw na sila o tatakbo para sa kanilang buhay sa nakita nila. Binibigyan tayo nito ng isang idea tungkol sa kanyang katatagan sa madilim na kontinente upang manatiling buhay para sa mga ilang linggo sa bagong mundo. Ito ay isang mahusay na bagay, hindi pa din kasama ang pananatili doon sa loob ng tatlong daang taon. Maaari nating sabihin na ang madilim na kontinente ay naging kanyang bagong tahanan. Ang pinakamagandang ginawa niya ay ipinadala niya ang kanyang libro sa kilalang mundo nang hindi nagdadala ng anumang banta dito. Ang ilan ay maaaring magdebate na maaaring nakilala na ni Sig Zoldyck at iba pang mga tauhan si Don Freecss. Ngunit walang katibayan na nagpapatunay dito. Palagay lamang ito para sa akin. Ngunit sa tingin ko, hindi pa sila nagkikita. Karamihan sa kanila ay dumaan sa isang exploratory adventure sa silangan, lalo na sa mga lugar na natuklasan na mula sa journal ni Don Freecss, na nangangahulugang tapos na siya mula sa pagtuklas sa mga lugar na ito noon. At pagkatapos ay nagpunta na siya sa iba pang mga lugar tulad ng pangkanlurang bahagi ng Dark Continent na maaaring kung saan siya ay naninirahan ngayon. Ang pinaka nagpapasabik sa akin ay kung ano ang hindi pa natuklasan sa kanlurang bahagi at syempre ang koponan ni Beyond ay nagbigay ng maraming mga mungkahi. Isa na kung saan ay hindi nila nahanap ito. Sinabi ng iba na marahil ang sino mang sumulat ng libro na ito ay hindi kailanman natapos ito sa isang kadahilanan. Pagkatapos ay idinagdag ni Ging ang kanyang huling mungkahi na may kaguluhan at tiwala. Ang libro ay nasa proseso pa rin ng paggawa hanggang ngayon. Binibigyan tayo ng isang hint ni Togashi sa pagbabanggit sa hunter na si Don Freecss at sa halaman na nakakapagpahaba ng buhay. Sigurado na buhay pa nga si Don Freecss. Ang topic na ito ay nangangailangan ng isang mahusay na talakayan. Sa mga susunod na video ay ating gagawan ito ng istorya.